Hello mga ka-news ko! Say ni Quiboloy, hulaan nyo kung nasan ako. Nag-alok ng 1,000 piso na reward si Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ sa sino mang makakahula kung nasaan siya ngayon. Sinabi ito ng religious leader sa isang audio recording na para umano sa mga nagtatanong kung nasaan siya. Marami ang nagtatanong kasi hindi daw nila nakikita ang aking mukha. Magbibigay daw ng isang puzzle ang pastor at pag nasolve ang puzzle na ito ay magbibigay siya ng 1,000 pisong reward. Bibigyan ko lang po kayo ng talinhaga kung saan ako. Isang puzzle na kung masolve po ninyo ay bigyan ko po kayo ng 1,000 pesos na reward. Ito ang talinhaga o puzzle na pinapahulaan ni Quiboloy. Ako'y nakakubli, hindi kalayuan dito. Kuta ko'y puro bato, laksa-laksang pula at itim na langgam. Handang ipagtanggol ako sa mga manlulupig na mga tao, kanoman o kalahi ko, upang aking maitayo ang prinsipyong diwa, karangalan, kalayaan ng isang marangal na Pilipino na isinilang sa paanan ng matayog sa lahat ng bundok Apo. Sulong bayan ko, ipaglaban karapatan sa manlulupig, di ka pasisiil ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa audio recording na ito ay walang binanggit ang founder ng KOJC sa susunod na pagdinig ng Senado tungkol sa mga alegasyon na ibinibintang sa kanya. Kabilang sa mga alegasyon ay ang panggagahasa at pang-aabuso di umano sa mga miyembro nila sa pananampalataya. Nagpalabas na ang Senado ng subpoena para humarap si Quiboloy sa komite na pinangungunahan ni Senador Risa Hontiveros na maggaganap sa March 5 ngayong taon. Nauna nang sinabi ni Quiboloy na sa kasalukuyan ay hindi nagpapakita dahil di umano sa banta sa kanyang buhay. May sabwatan daw sa pagitan ng kasalukuyang administrasyon at sa pamahalaan ng Amerika para ipapatay siya. Natatawang pinabulaanan ito ng Pangulong Bongbong Marcos at sinabing ang mga kaso ni Quiboloy sa Amerika ay naisampa na sa korte doon bago pa siya maging presidente ng Pilipinas. Walang may gustong mag-assassinate sa kanya. Bakit siya i-assassinate? Tanong ng Pangulo. Pinayuhan pa ni Marcos si Quiboloy na ikwento na lang niya ang depensa niya sa Kongreso at sa Senado. I would just advise him to say his side of the story. Ngayon, kung sinasabi niya na hindi totoo lahat yan, walang nangyaring ganyan, edi sabihin niya pag hindi siya sumipot, mas malaki yung gulo. Samantala, hindi raw magdadalawang isip si Senadora Risa Hontiveros na ipaaresto si Quiboloy kung hindi ito dadalo sa March 5 na hearing ng komite. Huwag na raw idaan ng pastor sa pagbabanta na may mangyayari daw na patayan. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso. Huwag niyo na pong dalhin sa lengguwahe ng patayan. Our next hearing is on March 5 and Mr. Quiboloy does not show up. I will cite him in contempt and have him arrested. Madiin na sinabi ni Hontiveros. Ano sa palagay nyo? Dadalo kaya si Pastor Apollo Quiboloy sa Senado ngayong March 5? Haharapin ba niya ang mga alegasyon o habang buhay na siyang magtatago? Mga ka-news ko, ano pa ang mga Gusto niyong pag-usapan. I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.